Galing kami doon sa may Pioneer. Naghanap kami ng condominium unit tapos bed space. <laughs> Condominium unit tapos bed space. Naghanap kami kasi kailangan mangupahan dahil sa trabaho. Yun, pauwi na kami actually ngayon, guys. Tapos nilakad na lang namin para explore tsaka makapag
Pupunta pa tayo ng North, tapos sakay na ulit. Sakay tayo. Mag-vlog tayo dito.
Shangri-La Plaza, guys, ayan. Dito pa kami naglalakad sa kalye. Pagod na ako, gutom.
Ayun guys, dumaan na kami dito sa Jollibee sa Mega Mall. Sarado na pala yung food court dito sa Mega Mall. Doon sana kami kumain. Kaya ito na lang sa Jollibee. Gusto ko sana yung may sabaw, sabaw ng ulo ng isda. Sarap sana yun, kaya lang wala eh. Sarado na yung ano, yung food court. Tara, kain tayo. Mamimili tayo ng gamit. Andito kami sa SM ngayon, SM Mega Mall. Bibili tayo ng ilang pirasong gamit natin. Ayun guys, mga jewelries, oh. Sana may magbigay sa akin yan, tapos ano sabihin niya, Bitcoin <laughs> sabi. Joke lang. <laughs> Alam niyo guys, habang nagba-vlog ako, nasasanay pa rin ako ilapit. Ay, ang gaganda, oh. Sana all. Ay, ang gaganda. Ang ganda-ganda naman ng ano, bag. Ang daming pagpipiliang sapatos dito, guys. Hindi mo alam kung anong bibilhin mo. Size 10 or 11, meron kaming pinakuha doon. Kaya lang, may available naman, kaya lang hindi pa ano, napa-finalize yung mga design. Design ng X tsaka Y axis. Uwi na kami, nakapag-shopping na kami guys, oh. Isang bag ang sinaping namin. Tips lang, pag andito ka sa Manila, pag naglalakad ka, dapat pasosyal din. Kahit na <laughs> pagdating sa bahay, <laughs> kape lang ang ulam. <laughs> Magpakasosyal ka din dito, maglakad ka din with poise. Katulad ko ngayon, naglalakad ako na with poise para sabihin ng mga nakakakita, ah, hindi yan taga-probinsya. <laughs> Pero pagdating sa bahay mamaya, magsibak ako ng kahoy, mag-igib ako ng tubig. Tapos, sa pagtawid naman, dire-diretso ka lang. Huwag kang titingin-tingin sa mga taong nasa paligid. Tapos sa MRT guys, may card na ginagamit pag sasakay dyan. <laughs> Dati ako, nung palabas na kami, yung ano ko, yung card ko, hindi siya ipapasok.
Sentro nga, di ba?
Ayun guys, dito lang yung kwento ko. Nagkamali ako ng pasok dun sa ano ko, sa card ko. <laughs> Pinuntahan ako ng guard kasi mali yung pagpasok ko. Ini-scan lang pala siya. Ito, oh, i-scan lang tong ganito, pero pag yung green, i-ano mo siya yon, ipasok mo siya sa machine. Pasok, hindi kaya mabuhos yung mga bagoong ko doon. Ito siya, ganyan siya, oh. I-scan mo siyang ganyan. Ayan, tutunog na siya. O, daan na ako. Ay, hirap na hirap. <laughs> Tapos guys, ang technique dito sa pagsakay mo ng MRT, pag nakasakay ka, pakasosyal ka din, wag kang ano, yung salita-salita. Yung seryoso ka lang, tapos dire-diretso ka lang para ano. O, ayan guys, nandito na tayo sa GMA Kamuning. Magpapakasosyal na naman tayo dito pag sa swipe ng card. <laughs> Tunog-tunog aking card guys, oh. Swipe-swipe lang ko, tapos labas na ako. Ayan, ngayon naman, punta tayo ng bus station papuntang Bulacan. Mayroon doon sa Doroteo, meron din dito sa Kamuning lang. Dito medyo maglalakad ka, tapos mababasa mo lang naman sa karatula, doon po ang sakayan ng bus papuntang <laughs> Bulacan. Ng mga anak to. Kagulpian taka buto ito. <laughs> Guys, pag uwi namin, dapat sakyan din yung social na bus. Tingnan mo yung sinakyan namin guys, oh, social. May pahagdan pa. Tapos, dito ay sa ano bintana, may kapa-kapa. Lagayan to ng kape. Tapos pagka social, dapat ang merienda social din. Black coffee with cream and bangus. <laughs> Chichirya. <laughs> Ang social ko guys, no? Ngayong araw na ito, napakaganda ng vlog ko kasi napakasosyal na mga ginawa ko. <laughs> Totoong pagpapakatao na yung ganto, parang hindi naman tayo, hindi tayo laitin ng ibang tao, magpakasosyal tayo. Diba? Mamaya guys, ipapakita sa bahay, ipapakita ko sa inyo yung mga binili namin para madagdagan yung ating pagiging sosyal.
Ay, ang sarap ng kape guys na naalis talaga ang pagod ko pag umiinom ng kape. Hindi ko napansin guys, yung palang sinuot ko, ano, pambahay. <laughs> Umabot kami ng SM Mega Mall ng mga condominium units doon sa Ortigas. Tapos yung damit ko naman. <laughs> Ganun lang talaga ang buhay. Kakain na tayo guys ng Bangus Crackers. Original to. Chanel to, Chanel. <laughs> Sawsaw ko siya sa kape guys kasi masarap to sa kape. Nakakaalis kasi ng hilo yung kape tapos kakain ka ng chichirya na ano, amoy suka. Sarap. Ayan guys, andito na sa bahay, kararating lang namin, nakapaghilamos na ako. Kasi sobrang init, tsaka ang lagkit talaga ng pakiramdam ko. Iba talaga ang klima doon sa Maynila guys. Mainit na malagkit na parang kumakapit yung hangin sa balat mo. At ito yung mga binili namin guys, ipapakita ko naman sa inyo. Una, itong bag, yan. Nabili lang namin siyang 99 pesos kasi sale siya. Dati siyang 1,000. Oh, tapos nabili ng 99. Tapos sa loob niyan, may bag pa kami ng binili guys. Ano, galing sa SM Mega Mall. Ha? Ha? Ito guys, ang bag. Lami na bag guys. Lami kaayo. Yan. Tapos, ano ba to dito? Tapos, yung bag. Nasabi ko na siya kanina. Tapos, patos. <laughs> Patos guys. Tiglia. Ang ganda ng box niya. Sana all. Oh, social tong sapatos guys kasi meron pa siyang kumot. Kada isang piraso meron siyang kumot. Oh. Sana all. Ito siya. Ito siya guys, ah. Oh. <laughs> Ang ganda-ganda. Tapos, siyempre guys, ang sinturon, leather, made in Italy. <laughs> Sana all. Tapos, naapang damit, ana. Asa na may damit po?
Anang damit, guys, oh. SM din. Ang sarap, ang sarap mamili, guys, pero ano, nakakapagod. Yan, usa, damit. Tapos, usa pod, lami anang kulay, guys, oh, lami. Og ana pod. Una, anang lami kaayo. Kaya ako ang namili ng kulay. Beige green, earth green. Ayun, guys. Lahat ng yun, guys, ay hindi sa akin. <laughs> Sumama lang ako, ano, chaperon lang ako doon, guys, kanina, helper ba o ganang bodyguard. <laughs> So, sana nag-enjoy kayo. Ito si Darat nagsasabi, kaya ba natin today until next vlog? Go out and make memories. Maraming salamat. Bye-bye.